Elepante hinabol at inapakan ng isang lalaki matapos magulat sa flash ng kamera nito. Sakit ng katawan dulot ng injuries ang inabot ng isang lalaki sa India na gusto lang namang sanang makipag-selfie sa isang elepante. Ang problema nga lang, nagulat ang elepante sa flash ng kanyang cellphone at bigla na lang nanghabol. Kung ano ang sinapit ng lalaki matapos habulin. Eto, kumakalat po ngayon sa social media ang video ng isang lalaki na hinahabol ng isang malaking elepante sa Karnataka, India. Ayon sa mga ulat, kinilala ang lalaki na si R. Basavaraju na nagtrespassing umano papasok sa isang restricted area kung nasaan ang nasabing elepante. Pero paano nga ba ang nangyaring hinabol ng elepante yung lalaki? Gayong makikita sa video na malayo ito sa elepante at nasa magkabilang gilid sila ng kalsada. Ayon sa mga saksi, sinubukan umanong mag-selfie ni Basavaraju kasama ang elepante. Pero ang flash ng kamera nito ang nagbukas pala at naging dahilan para magulat ang elepante. Mula sa pagkain ng mga carrot sa gilid ng kalsada, mabilis na tinawid ng elepante ang makitid na daan at hinabol ang lalaki na agad namang kumaripas ng takbo. Bukod sa laki ng mga hakbang ng elepante, biglang napatid ang lalaki at nadapa sa gilid ng kalsada, kaya agad itong naabutan ng uh, na-trigger na hayop. Doon na nakakuha ng tiyempo ang elepante at inapakan ang nadapang lalaki. Dahil sa diin at lakas ng impact ng pagkakaapak, napunit ang suot na pantalon ng lalaki dahilan para makitaan pa ito ng puwitan. Matapos nito ay naglakad papalayo ang elepante papunta doon sa gubat. Ayon sa isa sa mga saksi na si Daniel Osorio, ang bayolenteng tagpo sa pagitan ng elepante at ng lalaki ay nagsilbing paalala sa mga tao na maging marespeto sa mga hayop at sa mga guidelines na dapat sundin sa tuwing lalapit sa mga wildlife species. Samantala, nakaligtas naman si Basavaraju sa insidente matapos isugod sa ospital. Ngunit dahil sa ginawa nitong trespassing ay kinakailangan nitong magbayad ng multang twenty-five thousand rupees o mahigit sixteen thousand pesos. At magpasa ng video kung saan inaamin nito ang kanyang kasalanan. Sa mga pasaway diyan, ilugar lang dapat ang katigasan ng inyong ulo kung ayaw ninyong sakit ng katawan ang ibalik ng pagiging maligalig ninyo.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.